Hi mga kasyang at sa lahat ng nakafollow pa rin sa akin kahit na minsan ay absent ako sa pag-upload. So for today's video guys ay samahan niyo muna akong maglakad-lakad. Wala naman tayong ibang ginawa sa buhay ata kundi maglakad, maglakad. Eh wala namang motor, no choice baga. Taga-baryo ako, of course. Kapag kailangan ko ng nyug na panggata, maglakad-lakad lang ako. Pag-uwi, may bitbit na ako. Uy, charot. Joke lang. Naglakad-lakad nga ako kasi malay mo may birthdayhan, di ba? Oh, siya, kain muna. Eh, charap.
Hi mga kasyang. Panaw-panaw. Tiyempo, panakaw.
Shout out nga pala sa may-ari ng Petunia Garden. Ang gaganda kaya ng mga petunia ni ate. Sana nakapunla na siya ulit.
So kapag
Boring na boring nga ako sa buhay. Ay, naglalakad-lakad ako dito sa baryo mga kasyang. Chinecheck ko yung barangay be. Oo, kung okay siya. Ayan, inabutan nga tayo ng dilim mga kasyang. Pero okay lang kasi marami namang bahay at nasa six P M pa lang yan. So, hindi nakakatakot maglakad at saka malapit lang naman yung sa amin. So, yun lang mga kasyang for today's video. Lakad-lakad para sa racket.